Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na kinakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ay, ang sarap talaga sa pakiramdam paglasing.
Hmm.
Ang ganda-ganda mo.
Wow.
Pahingi pa nga ako ng isang Red Horse para lalo kang gumanda.
<laughs> Kaya pa pala nagagawa ng alak ah. Yes to jeepney face out. Dito pangit. Mas rin sa idol ah.
Ayo.
Shout out sa nagmamayari ng tindahan ito. Nakaka-relax po.
Ay, may patindahan, makarelax pa ta. Sounds.
<laughs> Tapos sabi ng tindera, kaya siya matagal kasi pinatapos niya muna yung kanta.
Tawanan mo ang iyong problema.
Problema. Nagkuwang-kuwa mo ah.
Tingin lang kay Annalyn, ano? Annalyn. And five, four, three, two.
Empoy.
Action!
<laughs> Hindi kinaya mukha ni Empoy. Natawa talaga eh. Arawan versus Pakyawan. Haba Pakyawan, no? Ang bilis. <laughs> Nakaputol na lang isa. Yung arawan. Hindi pa nakapagsimula. Ay, lala. Magic sa calculator. Eh? Wow!
Maricar, ano zodiac sign mo? Sa akin, cancer. Ah, uh, ano sa akin, ulcer? Ha? Bakit ulcer? Cancer nga sa'yo eh, malala. Uy, walang ulcer na zodiac sign.
Ulcer.
Tumahimik ka. Bird ako.
Guys, may nalaman ako na kung saan ka may nunal, doon ka madalas halikan sa past life mo.
Kakaiba yun, Mm.
Eh ako naman, syempre, nagalit ako sa partner ko. Paano ba naman kasi lahat ng nunal niya nasa bayan?
<laughs> Headlines. Walang ligtas sa sunog. Sementeryo na sunog lahat. Lahat patay daw.
Aba, ang bilis naman. Grabe. Ano yan? Kung nakakapagsalita lang yung, yung drum ni Kuya. Gayaw-yaw na.
你上医院看过没有？
Bilis oh.
你指定是有点毛病。
Hoy. Nagpahinga saglit. Napagod. <laughs> Hmm.
Kailangan uminom.
Ay, matay.
Oh no! Nagising na.
Nagising. Dahil sa kape. <laughs> Masarap kaya itong nasa menu. Crispy bata. Takot naman yan. Tawa pang maku mangkukulam. <laughs> Yung lambag niya. Tumawa na parang mangkukulam.
Lagi mong tatandaan, wala kang mararating kung wala kang pamasahe.
Ah. <laughs> Meron. Kung marunong ka maglakad.
Totoo yan. forty days.
forty days.
forty days. For two days. For two days. Pampatay man yun ang for two days. Patay sa patay. Patay yun sa patay ang for two days.
Buhay pa ng forty days na.
forty days.
Grabe! Yung init ngayon.
Oo nga.
Pati wallet ko tuyong-tuyo.
<laughs> Magic. Wow. <laughs> Hindi ka kaya pasin. Sila yun. Challenge. Accepted. <laughs>
Luto kami pasit kanto no ah.
Hmm.
Pas luto na nakas. Gaway pa. Gutom na kuya, gina pa na mo.
Ready na si Idol, oh.
Bakit tayo na bar?
Baka overcook na. Nako!
Mango ya bay.
Pumalpak.
Uy pre, parang bad trip tayo ngayon ah.
Ah.
Oo, bad trip talaga ako. Ganon? Isa anong dahilan? Nahuli ko yung misis ko eh.
Nako.
Talaga? Anong nahuli mo sa kanya? Eto. Oo, aa, oo, aa. Sige, ayan na. Oo, aa, oo, ah. Diba?
Eh?
Hala? Di anong ibig sabihin yan? Hmm. Ngayon ko lang nalaman na unggoy pala yung misis ko.
<laughs> Tapos?
Unggoy din ang kausap.
Kaya pala, uwa. Nangyari kay ate? Nahulog. Uy, mukhang masakit yan ate ah. Oops. Ako. Okay na yan. Basta wala kayong nakita. Oh, no. <laughs> Tuloy pa rin.
Ah, ang gandang view na.
Hmm.
Ang ganda ng, ang ganda ng view, no?
Oo.
Diyan?
Alam mo ano magandang view?
Sa...
Beautiful.
<laughs>
May pag-asa ba ako sa'yo?
Uy.
Aral muna.
Aral muna daw. <laughs> Siya nag-aral na. Pag-aral hindi. Pabilisan magbasa. Sige ate. Aba.
Oh, kalma, baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan.
Lakas talaga trip mo, idol. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Rayson Jess, Idol uh, Javier Gabriel. Maraming salamat po at shoutout din sa Idol Ryan Panganiban. At maraming salamat din po sa panonood Idol Loreto Castro, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ferdinand Basiliote, Idol Marvin Caranto, maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa iyo Idol uh, Marlon Bactol, Idol Chuking ng Buhangin Davao City, maraming salamat. At kay Idol uh, Hernanis Noring Butin, maraming salamat po sa inyong panonood at bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po uli. Mag-ingat po kayo.